Hello mga dong, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, samahan ninyo ako at tayo ay mamamasyal. Let's go! At ayan na nga dong, welcome back to my channel, my Y T channel, Christian. Don't forget to subscribe, like, and share this video. At sana magustuhan ninyo, no, kasi kumakati na naman yung paa ko at gusto kong pumunta at mamasyal sa ibang lugar. At alam niyo ba kung anong lugar ito? Ito ay tinatawag nilang Leyte. So wash out sa mga taga Leyte, no? Wash out, wash out. Sana makita ninyo yung video na to. At sana i-share nyo din tong video na to para masaksihan nyo kung gaano kalawak, gaano kaganda ang lugar sa Leyte. So nakikita nyo dyan, no? Grabe. Marami pang puno dun sa Leyte. Maraming mga agricultures, agricultural land. You know, lawak, grabe talaga. Ang ganda ng Leyte. At sana samahan niyo ako, maghanap tayo ng lugar na pwede nating pagliguan. Alam niyo naman dito na ang mga ilog dito sa Leyte, ay grabe, ang linaw pa ng tubig. Hindi, hindi ano, hindi pa madumi. So hanap tayo ng spot dito na pwede nating paliguan. Alam niyo na, from Cebu to Leyte, ilang oras tayong sasakay ng bag-, barko. Hindi bag, barko. O, di ba? So nakarating na nga tayo dito, may signage ako, bye bye. At saka ito, Liloan, bye bye. Ano? Liloan. O, di ba? May Liloan pa dito sa Leyte, oh. At dito na nga, Gubang Elementary School. Shout out sa mga taga Gubang Elementary School. At sana makahanap tayo dito ng spot. At ito na nga, tingnan nyo yung ilog mga, mga dong. Oh, grabe. Ang linis pa ng tubig. So may kasama pala tayo dito, no? Shout out sa mga kasama natin. Lalong lalo na sa ating pinuno at sinama ninyo ako rito. Maraming salamat. At ma-experience ko kung gaano kaganda ang Leyte, di ba? So dito sa unahan banda, may nakikita akong parang ano, fish pan. Pero flowing yung ano dito, yung tubig. So marami palang tilapia at saka yung mga water lily. Ang ganda talaga dito. Saka yung ilog nila, oh, grabe. Ang linis ng tubig, ang linaw. So shout out sa mga kasama natin, si Rangis, Garcia. Marami pa kami dito, no? Kasi alam nyo na, gusto naming mali-, maligo, mag-enjoy, mag-adventure. Sana maka-adventure din kayo gaya namin, no? So ito na nga, ang hindi mawawala na inumin sa Leyte, ito yung bahalina. Grabe ang sarap ng bahalina. Grabe yung lakas ng tama, o, di ba? So dito lang kami naligo sa ano, medyo mababaw lang kasi alam niyo na hindi ako marunong lumangoy. At ito na nga, ligo na kami dito. Grabe ang lamig talaga ng tubig dito mga dong. Sana ma-experience nyo dong, maligo dito dong, oh. Grabe, nakaka-refresh ng katawan. At sana samahan ninyo ako, no, sa ating ano, next na part two ng ating ano, pagpapasyal, o, di ba? May kasama ko yung mga macho dito, mga macho yung mga kasama natin dito. At ayan na, maraming salamat.